Magbibigay ang Bombo Radyo Foundation Incorporated at Flowater Resources Iloilo Incorporated ng potable water o malinis na inuming tubig sa mga residente ng Iloilo City. Ang nasabing hakbang ay sa gitna ng kinakaharap na water shortage sa lungsod na siya ring nagtulak kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas na tanggapin ang rekomendasyon ng City Disaster Risk Reduction and Management Council na isailalim sa state of calamity ang lungsod. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Treñas, sinabi nito na labis ang kanyang pasasalamat sa Bombo Radyo Foundation Incorporated at Flowater Resources Iloilo Incorporated sa pag-donate ng 10,000 cubic meters o 10 million liters ng inuming tubig. Ayon kay Treñas, ang nasabing inuming tubig ay ibibigay sa mga residente ng lungsod na walang supply ng tubig. Maaari namang makakuha ng tubig ang mga accredited at authorized water tanker ng lungsod sa planta ng Flowater Resources Iloilo Incorporated sa Barangay Nanga, Pototan, Iloilo.
Bombo Radyo Foundation kag Florete Foundation upod sa Flow Water nga magabulig sila sa aton syudad. They are willing to donate for free truckloads, no, of water. Only 20% of the total population is served through pipe water, no, and that's pipe or potable water. Nga mabulig sa aton nga potable, dako gid ang bulig sa aton syudad.
Si Mayor Jerry Treñas. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!